Kuya, pangkalso, 70 lang. Mura-mura na to. Galing Afghanistan, matibay, matibay, kuya. Bili mo na. Kuya, pangkain lang. Ha? Ha? 60?
Oo.
70?
Sige na.
Ha?
Kakabiyay ko lang eh.
Ha?
Kakabiyay ko lang.
Kakabiyahe mo lang?
Oo.
Pambira. Pangkain lang sana eh.
Oo.
Ano?
Oo, pwede, sige, sige lang.
60?
Oo.
Pwede na.
Oo.
Para makatulong. Salamat, tropa. Ingat kayo. Garantisado yan. Okay, ingat, ingat. Ingat sa biyahe.
Sige, sige.
Ingat, ingat, tropa. Ayos, boundary. Oh, 120 na lang, 120. Ito, matibay ito. Galing Thailand, oh, tropa, oh. Siksik to, siksik. Malayo mararating mo na ito, tropa. Ang init, grabe. Abot singit. Oh! Bato, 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 bato. Yeah, bato. Bato, pangkalso, 120 lang, made in Thailand. Pambira. Oh, bato, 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 bato. Kuya, pangkain lang, bili mo na. 120 lang, pangkain lang. Kanina pa ako inikot ng ikot eh.
100 lang pera ko eh.
Ha?
100 lang, kailangan ko rin ng pangal sa mamaya eh.
100 lang pera mo?
Oo.
Grabe, ang init talaga. Hirap dumiskarte, no?
Oo.
Uy, nagtitiis ako para ano, may pang ano eh, may pang-diskarte, pangkain lang.
Wala pa akong biyahe.
Ha?
Wala pa akong biyahe.
Ano? 120 talaga eh, 120.
100 lang talaga eh.
100 lang?
Makabiyahe ko eh.
Pambira. Sabagay, nangangawit na rin ako. Baka dagdagan mo 10, kuya. Dagdagan mo 10.
Opo. Walang barya eh.
Walang barya. Okay, kuya, salamat ha. Ito, kuya. Salamat, kuya. Salamat, salamat, salamat.
Salamat,
Ingat sa biyahe, ingat sa biyahe. Ingat sa biyahe. O, di ba? Boundary. <laughs>